Merry Christmas sa ating lahat dyan mga Marikoy Parekoy. Ngayon ay buwan ng Pasko at meron tayong parcel na dumating mula kay Rosmar. Ito na yon mga Marikoy Parekoy, ang ating parcel mula kay Rosmar. Dahil nandito na mga Marikoy Parekoy ang ating parcel mula kay Rosmar, samahan niyo ako mga Marikoy Parekoy sapagkat sisimulan natin ang pag-a-unboxing. Alam nyo mga Marikoy Parekoy, itong parcel na nagmumula kay Rosmar, meron itong nakalagay na isang brand new car, 1 million, isang iPhone, at saka 100,000. Wow! Tumataginting talaga. Sana mga Marikoy Parekoy tayo ang palarin sapagkat ngayon ay buwan ng Disyembre, Pasko. Napakaligayang pamasko para sa atin na nagmumula kay Rosmar. So kung kayo mga Marikoy Parekoy, ano ang gusto nyong makuha? 1 million? Isang brand new iPhone? Isang car? O kaya 100,000? Kaya mga Marikoy Parekoy, samahan nyo na ako, i-unboxing na natin ang parcel na nagmumula kay Rosmar. Marikoy, ayan oh, nakasilyado pa yan. So meron tayong ano, scissor. Oh, it's a lucky color because it's a pink. Kasi yung kasuot ni Rosmar is pink. Baka meron tayo nito, swerte tayo nako. Talagang mapapasigaw tayo dito. Samahan niyo ako kasi unboxing na natin. Yan mga Marikoy Parekoy, atin siyang bubuksan. Tingnan natin ito, sana pala rin tayo. Sapagkat ngayon ay buwan ng Disyembre. Sa totoo lang, sino man ang hindi magkaka-interest o kaya tawag dito, may kagustuhan na magkaroon ng isang brand new car, isang iPhone, at saka 100,000 and 1 million pesos. Woo, ito na yon mga Marikoy Parekoy, nakasilyado pa. Sabi doon si Rosmar, ni Rosmar, pag atin siyang tingnan yung parcel, kailangan tingnan natin kung nakasilyado pa. So ayan, nakasilyado naman siya. At saka, ano pa siya, wala pang ano siya, wala pang dented. So titingnan natin ha, i-unboxing natin to mga Marikoy Parekoy. Sana meron tayong makuha mula kay Rosmar. Pag meron tayong makuha nito kay Rosmar, kayo din mga Marikoy Parekoy, mag-order na rin kayo ng kanyang mystery box na nagmumula kay Rosmar. Sana Rosmar, sana all, 'di ba? Sana all Rosmar. Oh, ayan. Wow, ayan na ha. Ayan na mga Marikoy Parekoy, tingnan nyo. Wow, hindi ko muna anuhan. Oh my God.
Oh, ayan mga marikoy, parekoy, sabon. Sabon ang laman ng ating mystery box. Ang di pa natin nakikita sa kanya ay yung kanyang voucher na inilagay. Kung tayo ay nanalo o kaya ang lagay niya ay sorry. So kung sorry ang nakalagay, wala tayong magawa kasi yun ang nilagay nilang voucher. Pero kung tayo ay pinalad na nilagyan niya ng 1,100,000, isang brand new car o kaya kahit na iPhone, wow talaga, mapapa-wow talaga tayo ngayong buwan ng Disyembre. At saka mapapasabi talaga tayo ng sana all Rosmar. Sige, cut. So ayan mga marikoy parekoy ha, meron siyang bubble wrap. Yan, meron siyang bubble wrap. Ang di pa natin nakikita yung ano, yung voucher na kanyang nilagay, no? So yung ano nga pala to, yung mystery box na to, ang clinic natin ay 999, 999 pesos only. Tapos meron siyang item at saka meron siyang isinamang voucher. Ang voucher di natin alam kung ano ang laman. So ito na mga marikoy, parekoy. Kagayaku Tinkar is small scar remover, no? So nasa likuran niya yung ano, yung voucher, yung parang hindi natin nakikita. So dahan-dahan natin ano, titingnan natin. Ano natin. Isa-isay natin kunin yung mga sabon. Sabon, pangalawa, pangatlo, <laughs> para suspense. Tapos tingnan natin kung ano nakalagay na ano ng voucher. O pang lima. So, ayun, lima. Ngayon, dadahan-dahanin natin bubunutin ang voucher kasi ito na ano ko na, nakakapa ko na siya, oh. Nandito siya, oh. Nandito siya, oh. Nandito siya, oh. Nandito siya ang voucher niya. Oh, nandyan ang voucher. So ngayon, sabay-sabay tayong titingnan natin ang voucher. In 5, 4, 3, 2, and Jaran! Anong nakalagay? Sorry. Ayan nakalagay, oh. Sorry, oh. So, sorry ang nakalagay mga marikoy, parekoy. Sorry, wala tayong magawa kasi ang nilagay na voucher ay sorry. So, pasalamat pa rin tayo kasi dumating ang legit na order natin mula kay Rosmar. Anyways, maraming maraming salamat sa inyo. Merry Merry Christmas in advance and a happy Happy New Year sa ating lahat. Gayon din kay Rosmar, maraming maraming salamat sa inyong parcel. Ito yon mga marikoy parekoy, ang laman ng ating 999 mystery box. 5 piraso nito. Kagayoko <laughs> scar removal ano, soap. So 999 plus itong parcel niya o kaya yung voucher niya na mystery, isinama niya sa mystery box, no? Pero ang nakuha natin ay sorry. So wala tayong magawa.